Babalik pa po ng Sis. That's Entertainment pa rin. And of course, we'd like to welcome ang bagong dating na si John Regala. Hello, John.
Kaya yung umaga sa inyo.
Okay, sabi namin pag-usapan natin ang love.
Uy, love.
Uy, ito. Sino pumipili ng mga magkaka-love team?
Ah, ang fans.
Ah, fans talaga. Parang kung halimbawa may sumigaw ng Romnick Harlene, ganon.
Mm-hmm.
Tapos yun ang nagiging, Yun ang nagiging ayos.
Sinong feel nila?
Ah, dun. Parang kung hindi niyo feel yung ka-love team nyo.
Sige lang. Wala, sige lang.
Ano ginagawa niyo?
Yes, yes, oo. O, lumalapit ka kayo, kayo kay Kuya Germs. Kuya Germs, baka naman pwede ano.
I think ang ah, ang pa- public ang nagki-create niya na yun. Uh, panahon pa nila Carmen Roelio, uso na mga love team, kakong ganyan. Tumatakbo lamang yan na nasusundan ng generation. Yun lang ang paliwanag ko. Hindi ko kasalanan. Ang fans ang may gusto niyan.
Siyempre, para pag mag magka-love team kayo, parati kayo magkasama, constantly kayo magkasama, kayo ang pinag-prepare. Ay, nagka-develop pa naman ba yung mga love team, love team na yun? Lahat ba nagkatuluyan?
Uy, umami.
Umamin!
At teka, tanong natin sino mga ka-love team nila, okay? Chucky, sino ka-love team mo noon?
Si Isabel.
Isabel.
Si Isabel ganun. Oo, si Isabel.
Si Isa, oh, ano nangyari?
Nagka-developan ba kayo?
No, actually, actually parang hindi kami love team, parang working team lang talaga kami. Yun ang, yun ang, I, I coined it that way.
Pero may nakwento sa akin si Isabel.
Okay, sino mga love team dito? Si Ro.
Parang ayoko
Oy, controversial to. Oh. Huwag nang nag-aano. Okay naman pala eh.
Hindi natuloy. Ano yun, yung, yung nagkaroon ng relasyon, pero hindi natuloy talaga.
Ah, sige. Oo, bale naging Si Cheryl kayo doon.
Hindi nagkatuluyan ng gusto.
Nagkaroon ako sa explanation mo, Romnick, ha?
Malabo. Tapos talagang si Harlene talaga.
Oo.
Oo, yun yun eh.
Yung tinatawag na pagkahaba-haba man ng
Posisyon sa simbahan din ng
Ano ikaw naman dyan? Sana participate ka naman.
Ako eh, ano, ako sa love team eh, bilang isa sa mga pinakamatanda sa Dutch, ako yung nagiging magandang ehemplo sa kanila lang.
Kaya, kaya mga role niya pala yung kontrabida.
Sige, kanina sa first segment, nabanggit natin si Jennifer Mendoza. O, nabanggit ko uli ngayon.
Oo, dali doon at saka Jojo.
Ay, sabay yung reaction ng dalawa. Ba't gano'n?
Sino una sa buhay ni Jennifer?
Sabi ko na pare, hindi, hindi nila makakalimutan to eh.
Oo.
Hindi namin palalampasin to.
Kontrabida doon.
Hindi, hindi. Um,
Sandali!
hindi, actually kami, kami talaga una ni Jenny.
Ah, kayo ang unang magka-love team.
Pero ang Ending, wala rin sa kanila napunta.
Ah. Wala rin, pareho. True. You can never tell talaga kung kung sino sa future ang makakasama.
Sa tingin nyo yung mga love teams na yan, na nakreate sa That's, sa tingin nyo nakatulong ba sa inyo yan?
Oo naman.
Oo.
Yes. Malaking bagay.
Paano?
Naging inspirasyon.
Yeah.
Kasi normally din naman sa kahit man sa anong grupo, kahit di love team, minsan meron din mga mag-boyfriend, mag-girlfriend, gano'n.
Oo. Oo.
Kaya syempre, bawat, kaya pag bawat na pumapasok kami, every time na nasa That's kami, parang very excited kami lahat kasi syempre nandun yung inspirasyon mo.
Crush,
Uy, nandun yung mga crush.
Meron naman iba.
True experience yan. True experience.
Ah, yes!
Speaking of crush, sino yung mga naging crush niyo nun sa loob ng That's?
Uy.
Siyempre may mga kanya-kanya kayong crush.
Actually, matatawa ka kasi minsan, nagkakapalitan pa sila. Kunwari, naging mag-on si ganito, tsaka si ganyan. Tapos later on, meron naman sila naman ngayon. Sa isang grupo lang yun ah.
Oo.
Dali, sige, umpisa natin kung sino yung mga crush nila, Janice. Nandito na si Lovely.
Oh, sino ba naging crush ko doon? Si Francis siguro, Magalona.
Si Francis. Oo naman.
Oo.
Si Susan.
Ah, madami, hindi.
Si Eileen. Si Eileen, sino naging crush mo? Maliban kay Romnick.
Siguro si... Si Ian na lang.
Si Ian na lang. Si Ian na lang.